Hello mga palalabs! Another day, another vlog! At ito nga ay nakalkal ko lang sa ating cellphone at natabunan na nga ito. Ito pa nga yung last year na nung umuwi tayo sa Surigao, mga palalabs. Matagal na pala tayo, ba't pinablog mo pa? Ay, gusto ko lang, mga palalabs, i-share yung ganda ng lugar namin. Malay nyo naman in the near future ay makapunta rin kayo at makapasyal kayo dito, mga palalabs. So ito na nga, mga palalabs, dahil kami ay sa tabi ng isla nakatira. So nagsawa na tayo sa kakaswimming sa dagat at nag-try naman tayo mag-swimming sa swimming pool dahil may nabalitaan ako na may bagong open dito na resort. That's why dali-dali kaming nagplano na puntahan yon, mga palalab, dahil hindi pa rin kami nakakapunta doon at yung family ko nga ay hindi pa rin nakakabisit dito. Kaya naman nagpunta na kami at talaga namang sulit at worth it. At ayan na nga, kitang-kita nyo, di ba? Kami lang ang tao. Parang kami ang nagmamay-ari ng resort or parang arkilado namin yung buong resort. So ganito talaga sa probinsya, mga palalab. Hindi ganun karaming tao, hindi ka crowded, hindi kagaya sa Kamaynilaan, puro tao na lang ang makikita mo, ganon. At napakalaki nga at napakalawak ng resort na to, mga palalab. Meron siyang dalawang swimming pool. At isa pa sa magugustuhan nyo dito ay talagang napakamura ng entrance at ng cottage dito.
Sobrang ganda nga, sobrang lawak at napakalaki ng swimming pool at dalawa pa ang swimming pool dito, mga
Talagang pangmasa pero worth it yung ganda ng resort. Palalabs. Naisip ko lang kung sa Maynila to ay siguradong dudumugin to ng mga tao, mga palalabs. At isa pa dito nga sa probinsya ay napakamura lang ng entrance at cottage dito. At ito nga ang resort na to ay ang Grande EcoPark Resort na matatagpuan sa Barangay Del Pilar, Socorro, Surigao del Norte. O malay nyo naman, mga palalabs, mapadayo kayo dito. Eh try nyo na ding pumunta sa lugar na to. Mas maganda rin naman na once in a while ay lumabas tayo sa ating comfort zone at ma-experience natin at pumunta tayo, pumasyal tayo sa ibang lugar. At ito na nga yung aking kapamilya. At syempre, pag may swimming, may kainan. At ayan nga yung aming mga baon, mga palalabs. Ewan ko ba naman bakit pag maraming pagkain ay hindi tayo makakain. Ayan, syempre meron tayong fish, biko. Ang sarap ng inihaw na yan, promise. At meron tayong papansit. Meron tayong adobong manok. At syempre, hindi mawawala ang ating kanin. O, di ba? Sosyal ang kanin dito, red rice. At meron tayong pancake, mga palalabs. Ayan. Syempre, pag madaming swimming, madaming gutom.
Akyat tayo sa... Akala ko nga mababaw yan eh. Malalim pala yan.
Lalim doon. Babaw dito.
Pero mababaw tingnan, no?
Oo.
At inikot na nga namin yung buong place at talaga namang mamamangha ka sa ganda ng place, mga palalabs.
Mababaw lang siya
Wala na akong ibang masabi. Ayan, may mga patulay pa nga dyan, mga palalabs. At ayan na nga, i-share ko lang naman yung aming activities during nung